Good news! Itinaas na sa 50% ang diskwento ng mga senior citizens at persons with disability sa pamasahe sa LRT at MRT. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa paglulunsad ng nasabing programa. Ang detalye sa report ni Harley Valbuena.
MRT free ang kadalasang sinasakyan ni Lisa sa pagpasok at pag-uwi sa trabaho. May 20% siyang discount dahil isa siyang senior citizen. Pero hindi niya gaanong ramdam ang diskwento dahil hindi malaki ang kanyang kita.
Kasi kagaya ng ganyan, minsan pag umuulan, walang income, no work, no pay.
Para mapagaan pa lalo ang pamumuhay ng mga commuter, lalo na ang senior citizen at persons with disability, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa paglulunsad ng 50% fare discount para sa naturang sektor. Sakop ng programa ang LRT-1, LRT-2 at MRT Free.
Ang makikinabang dito sa programang ito ay siguro mga 13 milyong senior citizen at saka 7 milyon na PWD. Kaya alam naman natin ang yan ang mga grupong yan, mga estudyante, ang PWD, mga senior citizens ay talaga naman kailangan ng tulong natin dahil very limited ang kanilang income. Kaya naisip namin, ito ay maaari natin gawin upang tulungan ang mga ating mga commuter na PWD at yung mga senior citizen.
Dahil sa malaking discount, ramdam na ni Liza ang diskwento.
Maganda po, kasi kagaya sa akin, hindi naman permanente din ang kita ko. Malaking bagay po sa akin yan.
Malaking tipid din ang 50% para sa ibang senior citizen.
Kami mahirap, makatipid lang kami kahit piso, kahit magkano, malaking tulong sa amin.
Nito namang Hulyo, 50% discount din ang naibigay sa mga estudyante sa lahat ng railway transit. Inanunsyo ng Pangulo na mapakikinabangan na ang 3 sa 48 Dalian trains na binili ng pamahalaan noong 2014. Isang dekadang natenga ang mga bagon dahil sa compatibility issue.
Kaya itong tren na nakikita natin sa harap natin ito, naayos na ito, pwede nang gamitin. Kaya mula ngayon, magagamit tayo, meron na tayong magamit na karagdagang. We will use three trains, so makakapagbuo na tayo ngayon pa lang, three trains na tatlong karwahe. So 9 nitong cars na ito. Dun sa 48, tuloy-tuloy natin na titignan at gagawan ng paraan para naman magamit.
Patuloy na kukumpunihin ang natitira pang Dalian trains para maserbisyohan ang libo-libong pasahero. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.